Sabi ko nga eh, alam mo na, mau na. Doon na tayo sa checkpoint.
Tayong gagawin TMX 125. Dalawang beses lumobo ang battery. Bumili agad si Bossing ng battery.
Wala nang battery yan.
At tinanggal mo na saan ang battery.
Aray, bumili ulit akong bago.
Pero yung, ay, pinaandar mo na ng walang battery.
Oo. Hanggang na hindi wala, walang busina, walang flasher. Hindi.
Lumobo ang battery. Pag ito mga koys, regulator na ang problema niyan. Matic yan. Regulator. Pag nagkaganon yung battery nyo, lumobo, check nyo na agad yung regulator nyo. Kasi,
Walang mga stopper na yan, pinagdidikit ko lahat chinilas na
nag-overcharge. Yun lang. I can't remember when we used to do tsinelas.
nakakabili ka ng stopper dyan sa loob.
Wala kami stock dyan. Ako na. Yun. So, pag papalit kayo ng regulator, ano lang kailangan nyo.
Pinapatang lahat.
Tanggalin nyo yung upuan. So, ito yung wala ng tornilyo yung kay Bossing. Tapos, 10 mm. Ah. Series 1 pa ito ngayon, ano. Dito tayo sa may tabing kalsada. Dalawang nut lang to. So, wag agad kayo magpapalit ng battery. Kapag lumobo yung battery nyo, magtaka na kayo kung bakit lumobo yung battery. Yan yung isipin nyo, yung dahilan kung bakit lumobo. Matic, ano yan? Overcharge. Okay? So, napansin niyo bossing, made in China, yung regulator. Huwag kayong mag-alala dyan. Walang problema yan. Yung gumawa lang, taga China. Remembrance. Hindi kayo dito malilito pag magkakabit kayo ng regulator ng TMX 125.
10 years na yan, ngayon lang napalitan.
Yun, parehas tayo, 10 years. 10 years na rin ang motor ko.
Eh, malimit gamitin kasi sa gabi. Kaya may ablas na ganyan. Regulator, palit na rin. Ah, stepper pala.
Ayusin natin yung mga wire na kasi sabit-sabit. Yan. So, yung ground, tanggal. Maluwag.
So, kailangan tong yung mga sakit, pipisain nyo yan para sumikip. I swear. So, nakadalawang battery to. Nakadalawa na itong kay bossing na battery. Pero hindi siya nagpalit ng regulator. Ito ang nangyari. Lumuob yung isang battery niya. Tapos may bago na ulit siya, padalawa na. Ang saklap nito. Okay, mahigpit na ulit. Tabing highway tayo nagawa mga koys. Pag mga replacement ang nilalagay nyong flasher, kailangan nyong higpitan yung pinapagsuotan niya. Okay, lagay na natin. Ito lang yan. Okay. Tapos, color-coded lang yan. Hindi kayo malilito. So, yung black sa black. Yung green sa green. Ito po ay series 1. 10 years na daw to, sabi ni Bossing. Yellow sa yellow. Kabatch pala ito ng aking motor. Then, pink sa pink, red sa red. Pink, red sa red. Okay. Tapos yung mga nahugot dito kanina, ibabalik nila. Ayan. Lahat ito naman color coded, hindi ka malilito. Napakadali lang ng ano, wiring ni Honda. Hindi siya nababago. Yung nahugot sa ground. Ibabalik natin yung ground niya.
Napasikip yung ating pagkakapisa. Matay ng pansin. Okay. Tapos, dalawang 10 mm. 10 mm yung nut. Okay. Tapos, kabit natin yung battery. Tapos, check tayo ng voltage. Hirap magawa sa tabing kalsada. Malakas ang hangin, maingay. Saka, ma'am. Okay. After nyan, check natin yung voltage. Okay, testing buhay. Meron pa siyang yun. Kailangan to ay 14 volts lang. Check natin ang kanyang voltage. 12.8, 12.9, 13. Okay na, hindi na nag-overcharge. Suwabe na. Ayan, ayos na. Hanggang 14 lang. Pag nag-revolution kayo dyan ng mataas, tapos lumabas ng 14, 15, 16, wala na yan, sira yung regulator. Ayun. Sayang yung isang battery, ano? Battery OD. Magkano yung OD? Yun, 920 daw. Okay?